Hello mga ka-hunter, good morning. Sa mga eksperto sa pagsisibuyas dyan mga ka-hunter, tanong ko lang kung ano ang pinagkaiba ng makapal sa manipis na sibuyas. Kasi itong sa amin, katamtaman lang po yung nipis. At doon sa kabila naman po ay sobrang kapal. Sa tingin po ba ninyo, ano po ba yung mas magandang sabog? Yung makapal o yung medyo hindi makapal? Yung mga ganitong sabog. Yan, yung mga hindi makapal. Kasi may nagsasabi na lugi na, lugi na daw po kami dito sa sibuyas namin. Kasi nga daw po eh hindi daw po siya makapal yung kanyang pagkasabog. <clears throat> At meron din nagsasabi na mas maganda daw po ito at dahil mas lalaki daw po yung bunga. Kaya sa makapal, eh, hindi naman po lalabas yung pinaka bunga niya sa ilalim. Salamat po sa comment mga sir.